Hello guys! Welcome to my YouTube channel! Oh yes, oh, Sunday ngayon ha, pwede tayong mamasyal sa mga, syempre medyo busy sa work. Pwede na kayong mamasyal dito sa River Bank. Ayan, oh, ayan, oh. Nandito ako sa ngayon sa River Park, sa Marikina, sa likod ng SM Marikina. Itong lugar na to, pwede kayo pumunta rito every Sunday. Kasama nyo yung mga kamag-anak ninyo, yung lover ninyo, yung anak ninyo. Pwede kayo mag-jogging o mag-exercise para at least mapagpawisan kayo. Ayan, oh. Ayan, itong space na to, pwede kayong ano dito eh, tawag dito, mag-bike or mag-jogging dito sa lugar na to. So ngayon, mga around 6 o'clock, medyo maaraw-araw na siya. Pero kung mas early kayo, so makulimlim, makulimlim pa rin. At maganda rito kasi maaliwalas ang lugar. Ayan naman, oh. Maaliwalas ang lugar. Yan. Malinis ang hangin. Ah, di ba? Malinis ang hangin. Tahimik. O, pwede kayong mag-picnic-picnic dito. Mag-bike. Mas maganda kung mag-bike kayo para pawisan kayo. Pwede rin nga dito mag-badminton eh, kung gusto niyo mag-badminton. Ayan, oh. So, nakikita nyo dyan sa area na yan, pwede makapaghiram ng ano dyan, ng mga bike. Ayan, oh, pwede kayo manghiram dyan ng bike. Siyempre, kailangan may bayad yun. So, yan, medyo malapit na tayo sa ilog. Medyo malapit na tayo sa ilog. Siyempre dito, kapag ka, ano, maulan, siyempre may mga baha-baha pagka yung talagang matindi na yung ulan. Pero pagka simpleng araw lang naman, na simpleng ulan naman, di naman ganun katindi ang pagbaha dito. Ayan, nakikita niyo po ba? O, di ba napakaganda? Bali to, hanggang dulo to, medyo malayo pa ito. Nandito lang tayo sa bungad. Ayan yung SM. Kung nakikita niyo yung SM. SM, S, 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 SM. Yan o, ikot ko kayo.
Eh, kasi open sila ko ng ano, pero at the same time, okay lang din naman.
Yan o yung background ko, oh. Ilog yan.